Lucas, Kabanata labing apat. At nangyari, sa pagpasok niya sa bahay ng isa sa mga pinuno ng mga Pariseo ng isang sabbath upang kumain ng tinapay, at inaabangan nila siya. At narito, sa kanyang harapan ay may isang lalaking namamaga. At pagsagot ni Jesus, ay nagsalita sa mga tagapagtanggol ng kautusan at sa mga Pariseo, na sinasabi, "Matuwid baga o hindi na magpagaling sa sabbath?" Datapwat sila'y di nagsiimik, at siya'y tinangnan niya, at siya'y pinagaling, at siya'y pinayaon. At sinabi niya sa kanila, "Sino kaya sa inyo ang kung magkaroon ng isang asno o isang bakang lalaki na mahulog sa hukay, at pagdakay hindi kukunin kahit araw ng sabbath?" At di na muling nakasagot sila sa kanya sa mga bagay na ito. At nagsalita siya ng isang talinghaga sa mga inanyayahan. Nang mamasdan niya na kanilang pinipili ang mga pangulong luklukan na nagsasabi sa kanila, "Pagka inanyayahan ka ninumang tao sa kasalan, huwag kang uupo sa pangulong luklukan, baka mayroon siyang anyayahang lalong marangal na tao kaysa iyo. At lumapit yaong nag-anyaya sa iyo at sa kanya, at sabihin sa iyo, 'Bigyan mong puwang ang taong ito,' at kung magkagayoy, magpapasimula kang mapahiya na mapalagay ka sa dakong kabababaan. Kundi pagka inaanyayahan ka, ay pumaroon ka at umupo ka sa dakong kabababaan, upang kung dumating ang nag-anyaya sa iyo, ay sa iyo'y sabihin niya, 'Kaibigan, pumaroon ka pa sa lalong mataas.' Kung magkagayoy, magkakaroon ka ng kaluwalhatian sa harap ng lahat ng mga kasalo mong nangakaupo sa dulang, sapagkat ang bawat nagmamataas ay mabababa, at ang nagpapakababa ay matataas. At sinabi rin naman niya sa nag-anyaya sa kanya, "Pagka naghahanda ka ng isang tanghalian o ng isang hapunan, ay huwag mong tawagin ang iyong mga kaibigan, ni ang iyong mga kapatid, ni ang iyong mga kamag-anak, ni ang mayayamang kapitbahay. Baka ikaw naman ang kanilang muling anyayahan, at gantihan ka. Datapwat kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag, at magiging mapalad ka, sapagkat wala silang sukat ikaganti sa iyo, sapagkat gagantiin sa iyo sa pagkabuhay na maguli ng mga ganap." At nang marinig ito ng isa sa mga nakaupong kasalo niya sa dulang, ay sinabi sa kanya, Mapalad ang kakain ng tinapay sa kaharian ng Diyos. Datapwat sinabi niya sa kanya, may isang naghanda ng isang malaking hapunan at marami siyang inanyayahan. At sa panahon ng paghapon ay sinugo niya ang kanyang alipin upang sabihin sa mga inanyayahan, "Magsiparito kayo, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay nahahanda na." At silang lahat na parang iisa ay nangagpasimulang nangagdahilan. Sa kanya'y sinabi ng una, "Bumili ako ng isang bukid at kailangan ako umalis at tignan. Ipinamamanhik ko sa iyo na pagpaumanhinan mo ako." At sinabi ng iba, "Bumili ako ng limang magkatuwang na bakang lalaki at paroroon ako upang sila'y subukin. Ipinamamanhik ko sa iyo na pagpaumanhinan mo ako." At sinabi ng iba, "Bago akong kasal, at kaya nga hindi ako makaparoroon." At dumating ang alipin, at isinaysay ang mga bagay na ito sa kanyang Panginoon, na magkagayon, sa galit ng puno ng sambahayan ay sinabi sa kanyang alipin, "Pumaroon ka madali sa mga lansangan at sa mga daang makikipot ng bayan, at dalhin mo rito ang mga dukha, at ang mga pingkaw, at ang mga bulag, at ang mga pilay." At sinabi ng alipin, "Panginoon, nagawa na ang ipinag-utos mo, at gayon may maluwag pa." At sinabi ng Panginoon sa alipin, "Pumaroon ka sa mga daan at sa mga bakuran, at pilitin mo silang magsipasok upang mapuno ang aking bahay. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na alinman sa mga taong inanyayahan ay hindi matitikman ng aking hapunan." Nagsisama nga sa kanya ang lubhang maraming tao, at siya'y lumingon at sa kanila'y sinabi, "Kung ang sinuman tao'y pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin, ay hindi maaaring maging alagad ko. Sapagkat alin sa inyo, ang kung ibig magtayo ng isang muog, ay hindi muna uupo at tatayahin ang halagang magugol kung mayroong may pagtatapos? Baka kung mailagay na niya ang patibayan at hindi matapos, Ang lahat ng mga makakita ay mangagpasimulang siya'y libakin. Na sabihin, nagpasimula ang taong ito na magtayo at hindi na kayang tapusin. O aling hari, na kung sasalubong sa pakikipagdigma sa ibang hari, ay hindi muna uupo at sasangguni kung makakaharap siya na may sampung libo sa dumarating na laban sa kanya na may dalawampung libo? O kung hindi, samantalang malayo pa ang isa, ay magsusugo siya ng isang sugo at hihilingin ang mga kailangan sa pagkakasundo. Kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik, ay di maaaring maging alagad ko. Mabuti nga ang asin. Datapwat, kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Walang kabuluhang maging sa lupa kahit sa tapunan man ng dumi, itinatapon sa labas. Ang may mga pakinig upang ipakinig ay makinig.